Let's go. Agi na po ta diri sa Unit Top. Unit Top na po ta mag-agi diri, mga goy. Unit Top, mga goy, oh. Ayo. Ayo. Ayo, ayo. Ato, may buntag te. Ako ka sa likod eh. Saba lagi kani imong gidala pang. Ha? Nga tuyok-tuyok anak. Saba kayo. Kaula no. Nawala ng taligsik. Dito ra man ang taligsik ngi. Sig ihi ra guro to ba. Taligsik pa dito ganina. Pagabot diri wala naman. Apa bre? Sabi na.
Hello, baby. Happy birthday.
<laughs> Tagte.
Oh, kay ato pa man ato.
Ano sanina ka? Buntag. Nagigibate. Sanina. Diya, di nga sanina.
Buntag pa.
Nga nagsanina ka.
Buntag pa.
Buntag. Nagigibate.
Wala lagi, buntag pa ba?
Eh wala pa, wala na ka nagsanina.
Buntag pa lagi.
Na dira. Dako kag naong. Likod, dako kag likod. Lumat. Wala tong sudan. Wala akong sudan, mga guys ha. Mga guys, guys.
Tanawan niya ako mga manok, ipalinya na ko. Ali, ali, ali. Ali. Oh, linya, linya. Linya. Oh, katong nagtunga. Oh, dili magilog. Okay, plaster. Ali, be. Okay. Up. Oh, muna ilang trabaho. Maglinya kay ipasulod dire. Oh, diara mo. Ang mama dayon. <clears throat> Oh, butan gina sila. Muna ang maluoy na ko ni pagdagkog ihaw ani kay mutuo. Oh. Pag-ingon og ali-ali. Ah, Dool dayon.
Ale. Naaman tong uban.
Napay si batch ani ako tawagon.
Ali! Tanawan ninyo ako mga manok, oh. Second batch, oh. Ali, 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 ali! Oh. Ali na, ali na, ali na. Pahuway naglaag. Oh, muna lang trabaho. Pagtawagon, duol dayon. Uy, hurot ng may bahog.
Si Atek. <laughs> Atek na piso. Ang dako. Ang dako ba?
Mana.
Wala lagi ito kaon.